Pansamantala, wala munang upload kasi walang ads, walang revenue.
Na-demonetize sila. Pwede bang mangyari yun mga buddy, na demonetize ka dahil wala kang ID? So, meron ba talagang hinihinging ID sa YouTube channel? Ang sagot po dun ay nakakagulat sahod ng Kagwang sa YT channel nila. So, ayan, unang-una, congrats sa mga Kagwangs, sa mga channel nila at yan nga, grabe nga, napanood ko nga dito, sabi ni Kuya talagang walang sinabi si Kuya sa mga unang sahod niya dati nung siya ay nag-uumpisa. So, ayan mga buddy, ito ngayon ay hindi naman sa pagkukumpara, ito naman ay kumbaga para sa akin given na yan kasi nasa kamay sila ng isang magaling na leader at talagang ginagabayan sila ni Kuya, kaya hindi katakataka na magkaroon sila ng ganyang kalakas na bugso ng channel at ang revenue. Pero nga mga buddy, may napanood lang ako na gusto kong mag-reaction video mga buddy. Ayan mga buddy, unahan ko na kayo sa mga bashers ko, <laughs> sa mga iba na naman yung iisipin. Ito po ay ginagawa kong reaction. Gaya ng laging sinasabi ni Kuya, kami po ay content creators na kung saan, kung nasaan na pwede kaming panoorin o pwede kaming pakinggan, pwede namin gawing video. Kung saan pwede kaming mag-gain ng subscribers at views, eh pwede namin gawin as long as hindi kami nakakaapak ng tao o hindi kami nakakaperwisyo ng iba. So, ito naman ginagawa kong reaction video mga buddy ay alam ko namang hindi nakakaperwisyo, hindi nakakasira ng iba at titiyak ko naman na may matututunan at kung sakali baka may matulungan pa tayo kasi nga baka may mga nakaka-experience ng ganito o katulad nila ng mga problema sa YouTube channel. At muli, sa mga hindi po nakakalam, ako po ay isang, yan po yung unang-unang talagang content ko, yung nag-aayos po ako ng mga YouTube channel. Hanggang ngayon naman po, nag-aayos po ako ng mga problema sa mga account. Pero disclaimer po, hindi po ako IT. Ang tinuturo ko lang po at mga sinasabi ay based doon sa mga na-experience ko at na-apply ko sa iba't ibang mga channel, sa channel ko at sa mga iba't ibang nagpapaayos sa akin na naging successful. So yun po yung mga sinishare ko. So ayun, quick reaction video lang tayo dito sa ano ni Kuya, sa kanilang vlogs sa kabusiness family, at baka sakali mga buddy ay makatulong din sa inyo kung sakaling merong ganitong same problem. So himay-himay lang natin, maiksi lang naman ito mga buddy, kukunin lang natin yung pinakabuod at kung saan doon tayo pwedeng i-apply yung knowledge natin. So muli, wala pong issue dito, hindi po, <laughs> uunahan ko na po kayo sa mga mahal kong namumuna at baka 'di ba maging matayog na naman ang pag-iisip at iba na naman yung isipin nyo, baka isipin nyo na naman, si Buddy ginamit na naman ng kabusiness family, wala ka na dun. Hindi po, kahit naman po wala ako dun, eh hindi naman po ibig sabihin eh gawing hindi maganda o pag-isipan ng hindi maganda. So ngayon, umpisahan po natin yung quick quick reaction para at least po makita nyo rin po kasi nakaka-excite at nakaka-congrats. May salita bang nakaka-congrats? Basta congrats sa inyo mga kagwang kasi hindi biro yung magkaroon kayo ng isang kuya ka-business na gagabay sa inyo at susupport sa inyo sa inyong mga nag-uumpisang pagiging vlogger. So hindi po madali ang mag-umpisa, pero kayong may mga kakilala o may mga nag-guide o may mga nagpo-promote, eh napakaswerte po, kaya wag na wag niyong sayangin. Kaya congrats sa inyong tatlo, kay Kuya Buknoy, kay Intoy, tsaka kay Bay Papaya, na-train na nila. So malaki yung potential talaga nila at ito na nga, nagbubunga na. Yun nga lang, nagkaroon ng problema at yun yung himay-himay natin at baka sakali na ano, may nakakaranas ng ganong same na problema sa kanila. At the same time, may ma-inspire po tayo. Ma-inspire din po kayo. At pwede po, hindi pa po <laughs> huli. Ini-encourage ko kayo na mag-YouTube kayo, mag-social media kayo. Basta yung influence lang na maganda, hindi yung influence na pangit, di ba? Sa influence lang na maganda. Yun. Nga, hindi naman kasi lahat na pumapasok sa social media eh maganda yung pakay, kumbaga yung influence na ibinibigay ay maganda. So gaya ng napapanood natin ngayon sa iba't ibang social media platform, hindi lahat eh talagang maganda yung influence. Although yung iba nga nagba-viral, pero yung influensya nila hindi maganda lalo sa mga kabataan o sa ibang tao na nanonood. Alam nyo na, basta alam ko namang matatalino kayo <laughs> mga buddy, eh alam nyo na yung ibig ko sabihin. So dito ay may matututunan tayo at sana ay ma-inspire din tayo sa kanilang kwento. Ayan. So quick ano lang tayo. Play lang natin to, maiksi lang naman to. Doon lang tayo sa pinaka binanggit ni Kuya. At kung yung magkano yung sasahurin nila at kung paano sila na-demonetize kasi sila at kung paano inayos at paano ano ang gagawin. So at least makakuha din kayo ng idea mga buddy. Alright? So play lang natin to. Mga buddy, ano ba yun? Yan. Ito.
Mga minahal at saka minamahal. Ano po, yung vlog natin tungkol nga po to sa mga pag-upload ng mga kagwang. Wala silang upload, no? Mga tamaran.
<laughs> So ito mga buddy, puputol-putulin ko lang yung video mga buddy, syempre para naman maging may significant value. Ganun kasi yung pag ano mga buddy, pag tamang pagre-reaction video dapat may significant value, may daragdag ka doon sa nire-reactionan mo. Matagal silang walang upload, si Intoy nasa 2 weeks kasi si Intoy laging nagpa-pop up sa akin. Tataka rin ako kasi ang lalakas na nila mga buddy, so sayang yung duration ng panahon na dapat ay talagang bubulusok yung kanilang revenue.
So kung hindi ako nagkakamali, na-create ang kanilang YouTube channel around February yun mga buddy, kung hindi ako nagkakamali. So March, April. So isang buwan pa lang halos yung kanilang April kasi ngayon, isang buwan pa lang yung kanilang YouTube channel. At syempre, nakakagulat kasi yung sinabi ditong mga sasahurin nila ay talagang hindi biro kasi sa loob lang ng isang buwan, pwede silang sumahod ng ganun kalaki. Which is nasabi nga ni Kuya dito ay nasa $1,000, nasa $1,500, nasa $200, and $200, nasa $2,000, di ba? So sa suma total, sa pera natin yun, nasa 100,000. So malinis na yun. Ibig sabihin, pwede silang kumita ng 100,000 sa loob ng isang buwan. Actually, hindi pa loob ng isang buwan kasi yung channel nila nasa isang buwan pa lang. And then, syempre hindi pa naman agad mamomonetize yun. So, mag-aantay pa sila ng approval kung monetize sila pag nag-apply sila. So, let's say, sabihin na natin kulang-kulang isang buwan. So, pwede na silang kumita ng higit 100,000. So, eto mga buddy, <laughs> unahan ko ulit kayo, hindi po ako naiinggit. Ito ay para ma-inspire lang tayo, di ba? Ma-inspire tayo at sana may matutunan tayo sa kanilang kwento, sa kanilang simula ba. So, yan. So, sabi nga ni Kuya na, ano daw, <laughs> hindi sila nag-upload dahil sa katamaran. <laughs> Hindi, masisipag yan mga buddy. Katamaran nga ba? So, play natin.
Hindi po, mga kabusiness. Masisipag yan pagdating sa pag-upload. Kanya lang kasi kasalukuyan po inaayos ni Boss Dave yung kanilang account kasi
Yun mga buddy, nagkaroon ng problema. So, inaayos ni Boss Dave. Bibigyan ko na lang siguro siya ng konting idea just in case na hindi niya alam, para at least, di ba, may apply din nila kung sakali
hinapan siya ng legit na ID ba ni YouTube. Kaya anong nangyari, pansamantala, wala munang upload kasi walang ads, walang revenue.
nahanapan ng ID.
Monetize yung kanilang bawat upload.
So yun mga buddy, ang naging problema pala ng kanilang mga YouTube channel ay hinihingian daw sila ng valid ID kasi nga na-demonetize sila. Pwede bang mangyari yun mga buddy, na demonetize ka dahil wala kang ID? So meron ba talagang hinihinging ID sa YouTube channel? Ang sagot po dun ay yes po. Dati po kasi sa YouTube channel, sa YT channel mismo sa YouTube, ID, identity verification ang hinihingi. So nawala na yun sa YouTube, nawala yun sa YouTube. Ang pumalit na lang dun is yung number na lang, i-verify mo yung number mo.
para makapag-upload ka ng 15 minutes pataas. Yon. And then, ang isang hinahanapan na ngayon ng ID na mas mahigpit ay sa Google AdSense. So alam naman natin na ang YouTube ay meron yung kalakip na Google AdSense na kung saan yung Google AdSense, yun po yung nagbabayad sa mga creator. Doon po pinapadaan yung bayad para doon sa creator. Kunwari, ako, babayaran ako ng Google AdSense para doon sa mga create kong video. Kung saan si YouTube po ay pinaka-Windows lang po yan. Pinaka-ano lang yan, kumbaga pinaka-market lang yan. Diyan sila maglalagay ng advertiser, diyan sila maglalagay ng mga patalastas. So, pero ang nagbabayad po talaga ay hindi si YouTube, si Google AdSense po. At doon, iba rin po yung rules ni Google AdSense. So magkalakip yung dalawa, magkasama yan, YouTube at saka Google AdSense. Pag monetize channel ka na o kumikita ka na, kasi ang magbabayad po sa inyo ay si Google AdSense. Si Google AdSense po kasi ang nagbabayad sa lahat ng mga commercials, mga premium, mga basta lahat ng kinalaman sa earnings ay si Google AdSense po. Wala kinalaman si YouTube. Si YouTube po ay platform lang po yan. Kumbaga Windows lang po siya kung saan nandun yung marketplace natin. Yan, para malinaw po. So sabi dito ni Kuya, hinahanapan daw sila ng ID, legit ID, kung saan para ma-verify sila. Oh, so para saan ba yung ID? Para ma-verify po sila. So yes po, tama po yun. Madidemonetize po talaga sila kung hindi po sila makakapag-submit ng ID. Kasi mag-i-email po yan ng ganito. Ayan, yan. Kung makita nyo, may lalagay akong email dyan para mayroon po kayong guide. Mag-i-email po sila ng ganyan. Tapos meron kang, kung hindi ako nagkakamali, 45 days para mag-comply dyan. So meron kang 45 days para mag-comply dyan. Kung hindi ka makapag-submit ng ID, automatic madidemonetize yung iyong channel, mawawalan ka ng ads. So pag nawalan ka ng ads, wala pong revenue na papasok sa'yo. So ganun po yun. So yun yung sinabi ni Kuya dito na wala sila ng ads. Kaya po walang upload kasi sayang naman yung effort nila kung mag-upload sila ng walang ads, wala din kita, di ba? So yun yung nangyari pala. So hindi sila nakapag-submit ng ID kasi kailangan po talaga ng ID yan sa Google AdSense verification po. Ang purpose po ng ID is para ma-verify na ikaw talaga yon at syempre maprotektahan ka dun sa mga scammer kung saan pwede nilang gamitin yung pangalan mo o gamitin yung identity mo. So pinoprotektahan ka din nila yon para maging legit talaga yung account mo, para sa mga darating ng panahon kung magkaroon ng problema ay madali mo lang mababawi kasi nga legit at meron kang ID na pinasa sa kanila. Yun lang ulit yung ipipresent mo pag nagkaroon ka ng problema. So yun po yung purpose ng ID. Pero napakalaking factor po nun, napakahalaga po nun para maging maayos ang channel mo. Dapat makapag-comply po talaga tayo doon para ma-verify yung channel natin, yung account natin. Kasi doon po ipapasok yung ano nyo eh, yung sahod. Aside po dun sa ID verification na sinasabi dito ni Kuya, meron pa po yung tinatawag na PIN. Yung PIN na yun ipapadala sa inyo para i-verify naman na tao talaga kayo at yung address nyo eh dun talaga kayo nakatira. So marami pa po yung proseso. Pero dito sa kanila eh ano na lang yan, mabilis na lang yan. Yung ID na lang yung naging problema pala nila. So ayan, tuloy lang natin mga buddy.
Okay? Ha?
Hindi pa naayos siya.
Bakit?
Duda ata sa ID.
<laughs> Duda sa ID.
Kailan yun maayos?
<coughs>
Ano naman niya, parang gagawan talaga ng paraan ni Boss Dave.
Yan.
Sana maayos
Yan, sabi ni Intoy, duda daw sa ID. Actually mga buddy, sa pag-verify kasi ng account, base sa natatandaan ko, may apat na ID lang doon na tinatanggap mga buddy. Una doon yung passport, driver's license, ano pa ba yun? Apat yun eh. Driver's license, passport, national ID, yan pwede, tsaka residence permit. Yan, residence permit. Yun yung pinaka-apat na major ID na isasubmit mo kung saan meron ka doon na pwede mong isubmit na mabilis kang ma-verify. Pero may mga instances mga buddy na may mga inayos akong ganyan dati na mga verification ID na nag-submit ako ng ibang ID na wala doon sa hinihingi nila, eh na-approve naman mga buddy. So alam kong alam na alam naman na yun ni Boss Dave. So may mga sinabit ako dating mga ID na na-approve naman na hindi kasama doon sa major 4. Yung apat na kasi yun, yung sinasabi ko na driver's license, passport, national ID, tsaka residence permit, ayun yung major 4. So, pwede kang mag-submit doon. Depende lang kung lulusot mga buddy, depende lang kung lulusot ha. Instances by instances yun. Depende po sa sitwasyon. Kasi, pero based sa experience ko, sabi ko nga, may mga nagawa na ako dati sa Bukana at marami sila sa Bukana na walang mga ID dati na nailusot naman, nagawa naman, na-approve naman. So, ayan. Ito ulit mga buddy, tuloy natin.
Yung YouTube channel namin. So yun po mga kabusiness, kaya doon sa mga nagtatanong kung bakit wala pang upload yung ating mga kagwang, stay put lang kayo kasi
So, ayun mga buddy. So, yun yung naging problema pala nila mga buddy. Yun lang naman yung naging problema lalo dito kay Intoy kasi kay pagkakalam ko dito sa napanood ko mga buddy, si Kuya Buknoy okay na kasi alam naman natin si Kuya Buknoy meron niyang driver's license. Yun.
araw-araw makapag-upload mga kagwangs. Okay. Ay Bong, di ba yung
So, ayun mga buddy, based din dito sa ano mga buddy, dito sa Sa napanood ko, kung hindi nyo pa napapanood, pwede nyo pong balikan yung sa kabusiness family. So si Kuya Buknoy ay nasa, ang revenue niya based dun sa sinabi ni Kuya is nasa $1,000. So let's say nasa 60, no, sa 50,000 pesos yun mga buddy sa isang buwan ha, sa isang buwan yun. Kasi makikita nila kasi yung revenue nila ngayong buwan. So tapos yung kay Bay Papaya nasa 1,500. Let's say nasa siguro nasa mga ano yun, mga buddy, 75, 80 ganyan. Tapos ito yung may pinakamalaki at nakita ko rin at chinek ko yung kanyang YouTube channel. Maganda yung ano niya, maganda yung mga views niya, tapos medyo mahaba yung duration kasi malaking factor yung duration mga buddy para gumanda rin yung views at ads na ilagay sa'yo at maganda yung revenue na ibigay. Kasi ito ay nasa $2,000. So nasa 100,000 yun mga buddy sa loob lang ng isang buwan. So pwede yung kitain mga buddy sa loob ng isang buwan yung $100 sa loob ng isang buwan. So sa kanila yung patunay. Kaya magsilbing ano, ma-inspire sa tayo mga buddy. Ako na-inspire ako mga buddy kasi hindi ko pa nasubukan yun mga buddy na sumahod na ganun kalaki mga buddy. Pero mamaya para ano mga buddy, para fair tayo din syempre, pakita ko rin sa iyo yung revenue ko mga buddy para at least maging fair din. So ang revenue naman mga buddy ay pwede nating masilip sa isang website kung saan nandun makikita yung ating analytics. Sa YouTube channel naman kasi ay walang ano dyan, walang lihim kung baga makikita natin lahat. So eto, para ano lang kayo mga buddy, para aware lang din kayo, ay ipakita ko rin yung aking ano mga buddy, aking YouTube revenue para at least ano din, fair. So pwede nyo makita mga buddy, punta lang kayo dito sa site na Social Blade. Ayan, type nyo lang yan, Social Blade. Ayan. So makikita nyo dito yung analytics ng mga channel na gusto nyong makita. At ito naman ay open public, kaya hindi po ito panghihimasok sa kanilang sariling analytics o hindi po ito panghihimasok sa kanilang sariling privacy. Ito po ay ang YouTube channel po kasi ay ano yan, open wide sa mga gustong makakasilip sa YouTube channel mo. Open po, nakikita po yung analytics at hindi naman po ilalabas ang ganitong website kung hindi po siya legit at walang pahintulot ni YouTube. So ito nga, nandito tayo sa Social Blade. So dito sa enter your name, i-type lang natin dyan yung YouTube channel na gusto natin makita. So tignan natin yung akin, lagay natin dito THINKING BUDDY.
Para at least po maging fair, makita nyo rin yung akin. Baka sabihin nyo ikaw buddy, magkano ba yung sinasahod mo, di ba? Para ano, ma-inspire lang tayo mga buddy kasi gusto ko lang ipakita to at para makita rin ng iba na syempre sa mga nag-uumpisa na pwede palang mangyari yun. So eto mga buddy, nandito ng aking YouTube channel. So eto, sabi ko mga buddy, open publicly lahat ng ating analytics. So makikita mo dito mga buddy, meron akong <coughs> excuse me po, meron akong 52 subscribers, 52,000 subscribers. At yan, itong aking analytics, meron akong 412 na uploads. So magkano nga ba ang aking sinasahod mga buddy? So i-click lang natin yung channel at magugulat kayo sa laki. <laughs> So ito po yung estimated ko. So ito po yung estimated ko. So nag-estimate lang po ako ng estimated monthly earnings ko po ay nasa $10 to $165 lang po. Ayan. Ito naman po hindi nagsisinungaling. Tapos estimated yearly earnings is $124 to $2,000. So isang taon na po yun. Pero sa isang buwan, nasa $10 lang to 165. So napakalaki, di ba? Doon sa mga kagwangs, pagbutihin nyo, congrats talaga sa inyo kasi napakalaking bagay niyan. Wala kami sa <laughs> kalingkingan nyo kasi meron kayong isang kuya ka-business na talagang sumusuporta. At syempre, kinokongratulate ko kayo at alam naman natin na pag nagtuloy-tuloy yan at sana dalangin natin na magtuloy-tuloy yan at marami pang kayong matutulungan kasi kayo ay magiging blessings din sa iba, di ba? So mas marami kayong matutulungan na mas may katuwang na rin si kuya sa pag-agapay sa iba, di ba? So kumbaga mas marami nang may spread na yung tulong. So good job at pagbutihin nyo at sana magtuloy-tuloy yung inyong success. Ayan, so yan mga buddy, ito yung akin, 165, sabi mo na lang nasa 200, sabi mo 200 din per month, nasa 10,000. Para sa akin, napagkakasya ko yun mga buddy, napagkakasya ko yun. Pero maliit yun sa isang pamilya na may tatlong kids, na meron akong baby mga buddy, meron akong mga nag-aaral ng mga anak. Nagtataka siguro yung iba kung paano ko nasusurvive. <coughs> Excuse me, kate. Kung paano ko nasusurvive kasi ganun lang kaliit yung kinikita ko pala. Pero yun nga, nagpapasalamat ako dun sa mga nagtitiwala at patuloy na tumatangkilik sa akin. Nanggagaling po yan dun sa mga nagpapaayos ng account, nagpapagawa ng account, may mga problema sa account, sa mga nagtitiwala po sa akin. Yun, at yun, nagbibigay po sila ng kumbaga pakonselo at bayad nila, ganun. Pero hindi po ako nagpapabayad sa lahat ng mga ginagawan ko. May mga instances lang po talaga na hindi natin magawa yung iba. Gumagamit po tayo ng mga website kung saan binabayaran po talaga natin yun. Mga software kung saan babayaran po talaga natin yun. Pero sa akin po, sa sariling gawa ko, kung sariling Ako lang kung sagana sa akin lang, hindi po ako naniningil, hindi po ako nagpapabayad. Pero yun nga, magpapasalamat po ako sa mga patuloy na nagpapaayos, sa mga nagpapagawa, gusto mag-umpisa, eh, lumalapit sa akin. Maraming maraming salamat po at napakalaking tulong niyo po sa akin para ma-survive po yung pangangailangan din ng aking pamilya. Kaya sa mga wala pa <laughs> YouTube channel dyan at gustong magka-YouTube channel, kontakin niyo lang po ako. Kinukuha ko po yung pagkakataon yan. Ito para at least po na kung gusto nyo man o may mga problema kayo sa account, Facebook, YouTube, mga account-account, mahirap i-recover natin yung mga account nyo, magagawa po natin yan. Sa tulong at tiwala nyo po. Siyempre, isa yun yung ano eh, isa rin yun yung pinakamahalaga, yung tiwala nyo po. Salamat po sa tiwala nyo. At yun, doon po tayo nakaka-survive. Kaya maraming maraming salamat po. At yun, hanggang dito lang po yung ano natin, yung ating simpleng tutorials at reaction video kung saan sana po may napulot kayo kahit konting ano, idea. At yan, gusto ko lang din ma-inspire kayo mga buddy na hindi pa huli ang lahat. Hanggat may social media, hanggat may social mga account kayo, pwede nyo po yung gamitin para kumita. So marami na pong, hindi naman lingid sa karamihan na marami na po talagang yumaman dyan. At potential talaga ang mga kagwangs para dyan. At deserve naman nila mga buddy. Nakasama ko yan sila. Deserve nila yan kasi nga mababait na tao naman yan. Sana lang tuloy-tuloy lang at huwag kayong magbabago mga kaibigan. So ayan. Unahan ko ulit kayo mga buddy ha. Wala pong ano dito, wala pong issue. Hindi ko po ginamit yung pagkakataon, hindi ko po sila ginagamit. Ito ay bilang ano lang, maging inspirasyon at sana may natutunan po kayo sa konting ibinahagi ko sa inyo. At syempre, sabi ko nga, gaya din ng sinasabi ni Kuya, we are content creator. So gumagawa kami ng content kung saan alam namin na makakuha kami ng views at makakuha kami ng subscribers. Pero tinitiyak po namin na hindi po kami nakakaargabyado o hindi po kami nakakaapak ng tao. Kaya sa mga basher ko, mahal ko po kayo. Wala po ako dito kung wala po kayo. Kaya salamat. Salamat po. Hanggang dito lang po ulit. Good night po. Maraming maraming salamat sa pag-subaybay. Quick ano lang po tayo. Quick reaction video. Ayan. Thank you po. Maraming maraming salamat. At kita-kita po tayo sa mga susunod na vlog. Thank you po. Sa mga gusto po palang mag-message o may mga gustong, gaya ng nasabi ko, may mga account na may problema, pwede nyo po akong i-PM dyan sa baba. Meron po tayong Facebook account dyan. So, ayun. Para at least matulungan ko rin po kayo. Paalam po. Bye-bye po.